I love Diwata. I'm so proud to whatever she has.
Ito ba yung regalo ni Diwata sa cellphone?
I'm so proud.
Wow!
Hindi, hindi. Kayo mga bashers, idol nyo kami. Kasi lumalaban kami ng para sa mundong ito. Tandaan, ang inggit, ang pinakamalalang sakit ng lipunan. Mga bashers, tatanda at lilipas din kami. Ngunit mayroong awitin, iwanan sa inyong alaala. Kahit tayo'y nagkasama. Alam niyo, minahal niyo kami.
Yeah! Hello, mga basher at mga...
Oh, stop.
Namiss ka na ni, ano, ayun, sige.
Stop. Look and listen, baby.
Listen!
That's my philosophy.
Ayaw mo na makita si Diwata. Si Diwata.
Oh, I never said that. She's always been a friend of mine.
Kailan ka?
I love Diwata, and I'm so proud to whatever she has.
Otlum, ito ba yung regalo ni Diwata sa cellphone?
I'm so proud.
Wow!
Ba't sabi na wala daw?
Ha?
Sabi na wala.
Sabi lang nila yun kasi nga hindi ko pinapakita. Ayoko kasi na nagyayabang ako sa mga bagay-bagay. I just humble myself to
Okay. So, ito, klaro mo, hindi nawala yung cellphone na binigay ni...
Wow!
Oh, well, dadagdag ko pa yan kung bibigyan mo sa akin.
Gusto namin marinig yung mensahe mo kay Diwata.
Diwata, I'm so proud of you. Do not change to whatever money that you have on your pocket nowadays because money is just for the earth. But we have to live life for God.
So ano naman masasabi mo sa mga basher ni Diwata?
Keep on coming. Dahil sa inyo, lalo kami sisikat. Dahil sa inyo, magkakapera kami.
Wow!
And, aminin niyo sa hindi, kayo mga bashers, idol nyo kami kasi lumalaban kami ng para sa mundong ibabaw.
Yeah. May tagahanga ka kaagad, oh.
So, meron ka bang ano?
May tagahanga ka agad.
Tandaan nyo, ang pagpapakatotoo sa iba ang napakahirap gawin. Pero kapag kahit ginagawa mo, ito ang iyong plano sa buhay, tsak, ka sa sambayanang Pilipino.
Yun. Galing.
Blessing kay Diwata. Well, all of us had our own share of our blessings every day. Maybe, yung kay Diwata na emphasize lang kasi mas marami. Pero ikaw din sa sarili mo, huwag kang mainggit sa kanya kasi may blessing ka naman.
Like, ano, pagising ng umaga.
Yeah. Kumain ka, uminom ka ng kape, huminga ka pa. Oh my goodness, that's a big blessing. At magdasal.
Yun.
Tandaan, ang inggit, ang pinakamalalang sakit ng lipunan. Kapag ito ay wala ka sa iyong katawan at ikaw lamang ay kontento kung ano meron ka, you're good at it.
Kantahan mo naman yung mga basher.
Mga basher, tatanda at lilipas din kami, ngunit mayroong awitin, iwanan sa inyong alaala.
Oh.
Kahit minsan tayo'y nagkasama. Alam niyo, minahal niyo kami.
Yun.